Ayan, magandang araw mga insan. Ituro ko sa inyo kung paano hanapin yung mga store na gusto nyong puntahan sa Japan. Ang una nyo pong gawin is mag-Google Mapping po kayo. Yun po ang importante. So sa akin, pinuntahan ko yung Book Off. Hinanap ko lang siya sa map, then nahanap ko naman siya. So ganito pong gawin nyo, buksan nyo yung Google Chrome. Or pwede naman Microsoft Edge. Then uh, puntahan nyo lang itong mga dot dito, uh, anim na dot sa upper right. Then uh, map. Uh, kung ano pong pangalan ng store na puntahan nyo, yun po ang una nyo i-type. Tapos, sa, dugtungan nyo lang ng near me. So, sa akin, Book Off, since uh, pag na-type mo na kasi siya once, automatic yung A I ang nagsisave niyan. Yan, oh, Book Off near me, nandyan na siya, nakasave na siya. Yung artificial intelligence. <clears throat> Ayan, ito po yung read. Nag-pop <clears throat> up na siya ng Book Off Plus Yokohama. So, yan daw ang malapit. Pag i-zoom in natin, nandito ako malapit sa Koganecho nakatira. So, malapit nga naman siya. So, pag i-zoom out natin, malayo na yung ibang Book Off. <clears throat> Sa store po nito, uh, book lang po siya, mga luma. Pero yung iba, store pala, uh, meron palang mga gadget. No? For example, laptop, cellphone, mga sikanhan po siya, tapos mga damit. So, pag ganito po ang advice ko, buksan nyo po yung uh, picture ng store. Paano nyo po yan buksan yan? Hanapin nyo lang yan, Book Off Plus Yokohama. Dito sa right side, ayan po. Book Off Plus Yokohama. I-click nyo lang to. Ito po. Ganitong ginagawa ko. Ayan. Tapos, i-click nyo yung picture para pag kung anong gusto nyo bilhin, kung meron ba siya, available ba siya. Kasi po, hindi po pala pare-parehas ang laman ng Book Off sa uh, Japan. Ito kasi nakalagay Book Off Plus. So, kaya pag binuksan mo yan, picture, click nyo lang yan. Tapos itong arrow for the next, click nyo lang. Ayan, makikita nyo po mga damit. Ito pong sa taas, medyo may kamahalan. Itong sa baba, mga ano na po yan. Uh, baga sa atin, okay, okay, luma na. Mura po ito. Kaya lagi ako dito bumibili. At makikita nyo naman, marami rin mga Hapon. Kaya hindi naman kailangan mahiya. So, dito, ayan. Ito po yung laman ng store nila, Book Off Plus. So, ayan. May mga C D po dyan. Ayan, <clears throat> mga gaming, no? Pang gamings, ayan. Tapos, next nyo lang kung, ay, kung anong gusto nyo makikita, kung available ba dyan sa store. Ayan po, may mga relo silang, mga sikanhan po yan. Medyo, medyo may kamahalan po. Ayan, nandito po siya. Uh, mahirap po kasi maghanap sa Japan ng mga sikanhan ng mga damit kasi mahal naman yung damit nila. So, nandito po yung pang lamig na damit.
Uh, marami po dyan. Pag pumunta kayo dyan, may mga Pinoy dyan, makasalubong nyo. So, wala lang kibuan kasi hindi naman kayo magkakilala. Yung iba kasi kamukha natin pero mga Thailander pala. So, ayan. Ayan mga, mga, mga sapatos. Pag may mga balot, medyo mahal. Pero ito pong next nating slide. Uh, mura lang siya. Ayan, mura lang po to. Pero hindi kagandahan, mas advice ko punta kayo sa A B C. Yung mura siya. Marami kayong mapili. So, hindi po yun mga sikanhan na sapatos sa uh, mga brand new po yun. A B C ang pangalan dito sa Japan. Hanapin nyo lang ulit dito sa Google Map. Yan. So, ayan po yung laman. Ayan o, mga damit. Medyo may kamahalan. Pero sa baba nito, mura lang. <clears throat> Ngayon, pinuntahan ko kanina umaga to. So, i-close natin. Sirado po siya. Pero dito kasi sa map niya, uh, ten na lang, malapit na magsara kasi anong oras na tayo nag-vlog ngayon, nine fifty-nine, so magsasara na nga. Hindi niya na-detect na close pala, under repair. So, uh, November nine ngayon, twenty-two four, bukas siya, uh, reopen, nakalagay doon. Nung una ko kasing punta, naka-Japanese, eh, wala naman akong data pag-translate sa cellphone kung ano ibig sabihin. Ngayon, may English na. Uh, reopening nila is eleven thirteen. So, Wednesday, uh, by next week. So, kaya ang ginawa ko, i-close natin. Pumunta ako sa ibang book off. Uh, since nandun ako, hindi ko naman binrowse kasi yung picture. Ang advice ko po, i-browse nyo talaga yung picture para makita nyo anong, anong laman ng store. So, at saka dito, book off plus, dito, book off lang talaga. Ayan. Ito yung pinuntahan ko, nilakad ko siya. Medyo malayo. Uh, kulang-kulang three kilometers. So, tapos pabalik pa. So, nasasayang yung oras ko. Sayang kasi dito yung oras sa Japan. <clears throat> Mahalaga po yan kasi uh, Saturday, Sunday lang yung day off natin. So, nung pinuntahan ko to, wala po yung mga damit. So, ayun. Uh, bukya tayo. Wala siyang mga, kahit mga cellphone, as in book lang talaga. So, pag browse ko dito, dapat pala, pagka nakita nyo sa mapa, i-click nyo yung, ayun, may picture naman siya, guide kung anong mga tinda nila, no? So, nagbibigay naman siya ng picture. Ayan, yan lang talaga yung laman sa loob. So, hindi naman natin mapakinabangan kasi Nihongo po yung mga nakasulat dyan, no? Japanese. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung video ng pinuntahan ko. So, maghintay lang po tayo sa thirteen ulit para uh, makabili tayo ng ano, ng damit panglamig. Kasi medyo mahal talaga yung ano, pagka-original na sa seven thousand yen, six thousand yen. However, sa Book Off Plus, yung mga second hand doon, makakabili lang kayo ng, nakita nga ako five hundred yen, may kunting, hindi naman siya mansa, dumi lang siguro, kakalipat-lipat nila. Uh, Nadumihan. Kaya mura lang. Nasa five hundred pero kasi may tax siya eh, kaya may dagdag. So ito po yung picture na proof po natin na pumunta tayo sa Book Off na wala po pala siyang ganun. Dapat pala pag nagmamapping kayo, uh, tingnan nyo muna. Ayan. So ayan po yung picture sa uh, sa labas ng Book Off, no? Uh, kinuha natin ng video para makita yung sa labas. Ayan. So pinasok natin yan, nag-video tayo. Kasi akala ko minsan kasi nasa second floor or third floor. Ayan. So yun pala, mga book lang talaga. Ayan, mga Hapon, mga Haponisan, mga nakita mo, mga Japanese. Ayan. So ayun, wala pala siya. So ang lesson learned po, dapat tingnan nyo talaga yung picture pag nag-Google mapping kayo. Okay? Uh, yun lang po uh, masasabi ko. Maraming salamat po.